Hi guys! Tara samahan niyo kami tikman itong mukhang bagong pagkakaguluhan na hindi lang basta siksik sa laman, may tatlong flavors pa at purong masasarap. Dito lang to sa may Tandang Sora Avenue, corner Mindanao Avenue, Quezon City. Ito yung Ongpin Fried Siopao, nakakabukas lang. In fairness ha, kahit bagong bukas pa lang sila, marami nang bumibili agad sa kanila. Kaya non-stop na rin yung luto nila kasi mabilis maubos daw agad. At tingin ko kaya maraming bumibili rin sa kanila dahil may tatlong klase silang pwedeng pagpilian. Meron silang beef, pork asado, at meron pang chicken. Imagine guys, 35 pesos lang ang isang order nito. Kaya ano pang hinantay natin guys, huwag na natin patagalin, itry na natin!
Try natin yung fried siopao na bagong bukas lang dito. Meron silang tatlong flavor, beef, pork asado, at chicken. Ooh! May color coding sila. Pag color green, beef. Ooh, mainit-init pa. Wow! Siksik, yeah. Tsaka malambot. Malambot, oh. Ang daming laman, oh. Mm. Alam nyo yung lasa nito? Hindi na kailangan ng sauce. Parang lahat ng lasa na hinahanap mo, may pagka-salty tsaka sweet, andito na. Tsaka siksik yung laman niya.
Oo. Sobrang siksik, oh.
Beef pa lang nila to, ah. Try natin yung ibang flavor nila. Mm. Oh, sarap. Okay, ito naman yung pork asado nila. Try natin. Pag pork asado, color red naman. Siksik talaga. Wow, ayan oh. Siksik talaga yung laman nila. Ang fluffy ng tinapay, oh. Ang lambot. Mm. Pareha sila ng beef. Yung pagkatimpla, saktong-sakto yung pagiging salty niya tsaka sweet niya. Actually, hindi mo na kailangan maglagay ng sauce eh. Andito na lahat ng lasa. Tapos balanse pa yung lasa ng tinapay tsaka sa mismong laman. <laughs> Mm. Tinapay din, ang sarap ng tinapay nila. Malambot. Tapos toasted pa yung top tsaka yung bottom.
Pag color yellow, it's chicken. <laughs> Oo, dami. Maganda yung proportion ng tinapay sa laman.
Dami ng laman.
Mas mild yung lasa nito kaysa dun sa beef.
Ano mas gusto mo sa tatlong na-try natin?
Pork asado, pinaka nagustuhan ko.
Pinaka nagustuhan.
Yung pinakabagay dun sa tinapay.
So yun lang guys, share ko lang sana natakam kayo sa video natin for today at kung nagustuhan nyo, paki-like na lang and don't forget to share this to your friends. Thank you for watching! Bye! Mwah!